Labis naman ang hinagpis ng mga kaanak ng mga nasawi sa pagsabog sa Taguig City kagabi. Nangako naman ang kanilang employer ng tulong sa kanilang naiwang pamilya. May ulat on the spot si Salima Refran. Salima.
Tina, lubos nga ang paghihinagpis ng mga kaanak ng tatlong delivery truck personnel na namatay kagabi matapos nga madaganan ng debris sa pagsabog sa isang unit sa Two Serendra Condominium dito sa Bonifacio, Bonifacio Global City sa Taguig kagabi.
Kanino po dadalhin sa
Sa Nebe.
Hindi maipaliwanag ni Myla ang tindi ng sakit na nararamdaman sa biglaang pagpanaw ng asawang si Jeffrey. Sakay si Jeffrey at dalawa pa niyang kasama na sina Salimar Natividad at Marlon Bandiola ng delivery truck ng Abenson na nadaganan na lumipad na pader mula sa pagsabog sa isa sa mga unit ng Two Serendra. Kwento ni Myla, malamang ay pagarahin na raw ang delivery truck mula Market Market papuntang Pasig City nang mangyari ang pagsabog. Naipit daw ng debris ang main cab ng truck kaya napitpit ang katawan ng asawa at dalawa pang kasama, dahilan para agad silang mamatay. Ang pinuproblema niya ngayon kung paano sila mabubuhay ng dalawang maliliit na mga anak. Breadwinner ng pamilya si Jeffrey at contractual employee lamang. Hiling naman ng kapatid ni Jeffrey na si Janet, sana raw magkaroon ng masusing investigasyon sa pagsabog para mapanagot ang kung sino mang may pagkukulang sa pangyayari.
Siya lang ang naghahanap buhay sa amin. May dalawang anak kami. May bunso ako na maliit pa. Aga-aga naman niya kinuha sa amin.
Sana kung walang ganong mga walang ganong ka-responsableng nangyari sa sa hindi iniisip yung kapakanan ng iba na madisgrasya, so wala sanang mang- mapapahamak na ibang tao.
Sa ngayon, Tina, ay nasa punerarya pa ang labi ni Jeffrey at ang dalawa pa niyang kasama. Nangako naman ang Abenson na siyang may-ari ng delivery van na sasagutin ang pagpapalibing sa tatlo at tutulungan ang kanilang mga pamilya. At yan ang latest mula dito sa Taguig. Tina?
Maraming salamat, Salima Refran.